Sir Jay, na yung lahat ng mga missionary workers natin ay nakatutok ang kanilang mga cellphone doon mismo sa ginagawang raid para kung ano man ang mga ginagawang paglabag, tulad ngayon pagwasak, eh, makunan, eh po pwedeng maging ebidensya yon ang pagkaso laban doon sa mga otoridad na nag-conduct ng raid. Tama.
Oo. Correct, correct. Tama ka. Tama ka.
Ayan, at oo, nakikita ko.
Mukhang nagra-wrap up na lang itong ano, hindi natin alam kung itong mga officers nagre-report siguro sa kanila kung sino man yung nakakataas. Pero kung ang pagbabasihan lang yung pinakita ng document, the reason why they are there is practically an implementation noong arrest warrant ng Pasig Regional Trial Court. Ang ano lang, ang pangit lang nga dito, ang hindi lang kagandahan sa paningin ng taong bayan is yung dami ng magsiserve ng warrant at saka naka-full battle gear na hindi naman Abu Sayyaf yung inuhuli, hindi naman NPA, ha? Hindi naman anong tawag nito?
Kaya nga, mga kalaban ng gobyerno. Alam mo, Sir Jay, dapat ganito yung ginagawa ng gobyerno laban sa CPP-NPA, yung pag-raid doon sa mga sinasabing may koneksyon dito sa CPP-NPA. Eh, yun dapat. Eh, ginaganito nila. Dahil yun ang gumagawa ng karahasan at kalaban mismo at nais pabagsakin ng gobyerno.
Swerte nila kasi nagupo na yung NPA dahil sa campaign ni Pastor Quiboloy at saka ng National Task Force eh. Kasi kung hindi, wala ka makikita mga pulis dito. Kasi tandaan nyo, kayong mga hindi pa pinanganak noong 1981. Ang Davao City, laboratorio ng NPA.
Oh.
Walang araw na walang pulis na binabaril yung mga NPA sa Davao City. O, kaya ngayon, tahimik na tahimik. Pwede ka mamasyal kahit madaling araw. Sa tulong po yan ng mamamayan ng Davao kasi nga nag-alsa masa. Yun ang inaano ko, kinatatakutan ko eh. Itong mga ganitong pang-aabuso, baka mamaya magalit na uli yung taong bayan, no? Especially the Dabawenyos, no? Kaya yan ang tinitingnan natin, ano ang ramification nitong ganitong pagdi-display ng karahasan at panliligalig.
Para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan, Sir Jay, yung ginagawang raid ngayon ng mga otoridad dito sa KOJC compound, isa na yan, doon sa Prayer Mountain sa Tamayong, at meron ding Glory Mountain sa Tamayong din, yung isinasagawa.
Oo.
At kanina nga ay may mga PNP choppers na umikot, paikot-ikot nga sa mga compound at dyan po mismo sa compound ng The Kingdom of Jesus Christ. At kung maalala din, Sir Jay, ma-share din natin, bago ginawa ang raid na ito, may mga drones na umiikot-ikot na dyan sa compound.
Oo.
Abay, pinag-aaralan na yata kung saan papasok o Kung saan ba, ano bang plano nitong mga nais lusubin nga itong compound ng The Kingdom of Jesus Christ. Kaya ito na nga, <laughs> nangyayari na.
Pangit eh, pangit. Lalo na daan. <clears throat> Ewan ko ha. Yun nga sinasabi ko, baka nakakalimutan ng mga namumuno sa PNP na ano ba yung PNP Act? Philippine National Police Act, civilian in character, national in scope. Pag sinabing civilian, you're supposed to be civil. Ha? Hindi yung pupunta ka sa isang eskwelahan, naka ano ka, naka M14 ka, naka M16, naka M203, na dapat ginagamit lang. Ayan, nakikita natin yung sa yung dalawang helicopter na ikot ng ikot pa.
Yes, upper right corner ng ating TV screen ngayon.
Oh. Eh, ang problema sa kaikot nila dyan, eh, daanan din ng mga eroplano yan, baka magkabanggaan pa eh.
Yun nga.
Oh.
Baka apektado rin yung operasyon ng airport dahil sa ginagawa nilang operasyon.
Yung aksidente sa...
Baka.
Kaya nga,